Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ya ayuhan nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. O kayong mga tao, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ay dalisay at hindi niya tatanggapin ang hindi dalisay. Inshallah, ipapaliwanag natin kung ano bang tinutukoy na pagiging dalisay ng isang tao. At sinunod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. At katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ay inutusan niya ang mga mu'min, ang mga tunay na sumasampalataya sa kanya, katulad ng ipinag-utos niya sa kanyang mga sugo at propeta. Kung anuman ang inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sugo at kanyang mga propeta, gayon din ang ipinag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walang pagkakaiba ang kautusan ng mga ang kautusan sa mga propeta at sugo at kautusan sa atin bilang isang ordinaryong mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anong halimbawa, sa pinakaunang sugo at propeta, lahat nila ay pinag-utusan sila sa tinatawag na at-tawhid, ang pagkilala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mula sa panahon ni Propeta Adan at sa kahuli-huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iisa lang ang doktrina na kanilang ibinabahagi sa kanilang pamayanan. Ano yung doktrina na yun? Ang doktrina ng pananampalatayang Islam na ito ay naglalaman ng tinatawag na tawhid, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin, ang mga propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala at ng kanyang mga sugo ay isa lang ang kanilang sinasamba, si Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang sa panahon natin ngayon ay walang pagtatangi-tangi sa Diyos na sinasamba ng mga mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkaraan sabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang binanggit ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhar rusul, kulu min tayyibati wa'malu salihan. Anong sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? O kayong mga sugo, kulu min tayyibat, kumain kayo ng mga malilinis, wa'malu salihan, at kayo ay gumawa ng mga mabubuting gawain. Sino ang tinutukoy dito sa aya na ito? Ang mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nagbigay si Allah subhanahu wa ta'ala ng instruction sa kanila na kapag kayo ay kumain ay pawang malilinis na bagay at walang haram. Wa'malu salihan, at kayo ay gumawa. Hindi ito pagpuri sa kanila, kundi kabilang sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga sugo at propeta na nararapat na sila ay gumawa ng mga kabutihan nang sa gayon ay sila ang magiging huwaran sa panahon natin ngayon. Binanggit din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isang talata sa Quran na ito naman ang pag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhallazina amanu. Nakita niyo yung pagkakaiba? Yung kanina, ang tinawag ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga rusul, ang kanyang mga sugo. Sa pangalawang pagkakaiba, tinawag ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang mga taong naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga taong may pananampalataya sa kanya. O kayong mga naniniwala may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibat. Subhanallah. Kumain kay, kumain kayo ng mga malilinis, halal. So nakita natin dito mga kapatid sa dalawang ahya na ito na parehas lang ang pag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga propeta at sugo at sa panahon natin ngayon kung paano tayo inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala na kumain tayo ng mga bagay-bagay na ito ay malinis o tinatawag na halal. Ngayon mga kapatid, ang salitang kulu, ito ay fi'lun amr. Ang kanyang fi'lun madi ay akala, at ang kanyang fi'lun mudari, ang kanyang present tense ay ya'kulu, at ang kanyang fi'lun amr, ang ibig sabihin ng fi'lun amr, ito ay pag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung papansinin natin mga kapatid, dito sa dalawang talata na ito, ang ginamit ni Allah subhanahu wa ta'ala na tenses of verb ay fi'lun amr. Ibig sabihin, kautusan sa mga propeta at kautusan din sa atin bilang isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang ipinag-utos sa atin? Nararapat sa isang tao na kumain ng malinis. Dalawang pagpapakahulugan dito mga kapatid. Unang-una, ang literal na pagkain ng isang Muslim, nararapat na ito ay malinis. Nararapat na ito ay hindi nahahaluan ng haram. Dahil ang isang Muslim ay ipinagbabawal sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkain ng mga bagay-bagay na ito ay ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala o tinatawag na haram. Pangalawang kahulugan mga kapatid, ipinag-utos sa mga propeta at sugo, gayon din ay pinag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pamumuhay natin na ito ay dapat na malinis. Kung ang kinakain ng isang tao ay malinis, halal, nararapat din sa isang tao galingan ng kanyang hanap buhay ay halal. Subhanallah. Hindi maaari sa isang tao na sabihin natin na hindi ka nga kumakain ng haram, hanap buhay Anong halimbawa? Mga tao na sobrang pagkamuhi nila sa karne ng baboy dahil alam natin ito ay haram sa isang Muslim. Subhanallah. Pero kung titignan mo ang kanyang hanap buhay, ay hindi napabilang sa tinatawag na halal. Kaya ang utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumain kayo ng halal, ng malinis, at mamuhay din kayo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ng malinis na pamumuhay at malayo sa anumang tinatawag na haram o ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkaraan banggitin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binanggit niya ang isang lalaki na galing sa malayong paglalakbay. At itong lalaki na ito na dumating sa kanya ay meron siyang gusot na buhok at puno ng alikabok ang kanyang ulo. Subhanallah, galing sa malayong paglalakbay. At itong lalaki na ito, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamuddu yadayhi ila sama. Inuunat niya ang kanyang mga kamay sa kalangitan. Anong ibig sabihin? Itinataas niya ang kanyang kamay sa pamamagitan na siya ay nagdudua, nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, Ya Rabbi, o aking Panginoon, ibigay mo sa akin ng ganito. Ako ay nananalangin ng ganito, and so on and so forth. Maraming panalangin ng lalaki na, lalaki na ito, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mat-, wa mat'amuhu haramun. Ang kanyang kinakain ay haram. Subhanallah. Wa mashrabuhu haramun. At hindi lang kanyang kinakain ay haram, pati ang kanyang iniinom ay galing sa haram. Wa malbasuhu haramun. Pati ang kanyang damit, ang kanyang suot ay galing sa haram. Fa anna yustajabu lizalik. Paano tugunin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga panalangin kung ang kanyang kinakain ay galing sa haram, kung ang kanyang inumin ay galing sa haram, kung kanyang kasuotan ay galing sa haram? Sa madaling salita, ito yung tao na ito na nabubuhay siya sa tinatawag na haram o anumang iligal na hanap buhay o pamumuhay na dito sa mundo. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paano tugunin, ibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang panalangin? Kung pupulutan natin ng aral, mga kapatid, marahil nauunawaan natin na isa sa dahilan kung bakit hindi tinutugon ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga dua natin, ang mga kahilingan natin sa Kanya kapag ang isang tao ay nabubuhay sa haram. Isang factor yan, mga kapatid, na maaring ang mga dua natin, maaring napakahabang panahon na tayo ay nagdudua, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin tinutugon ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Tanda natin mga kapatid, isa ito sa magiging dahilan na yung mga kahilingan natin, yung mga dua natin ay hindi ipagkakaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat yung sarili natin, yung pamumuhay natin ay hindi sa tamang paraan o sa halal, kundi ito ay galing sa ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa mga tao na yun na sila ay nagsusumikap mamuhay dito sa mundo na ito ay malinis, dalisay, sila ay kumakain ng mga bagay-bagay na pinahintulot sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala at pinapanatili nila ang kanilang mga sarili ilayo sa mga haram, sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, dahil bukod sa hindi tanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating dua dahil sa haram na yun ay magkakaroon din ng pananagutan ng isang tao kapag hindi niya nilayo ang kanyang sarili sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala.